Ang aso ay isang uri ng hayop na kilalang kasama ng tao sa maraming taon. May ilang mga mahahalagang bahagi ang mga aso sa buhay ng tao. Madalas, ang mga aso ay itinuturing na miyembro ng pamilya. Sila ay kasama sa mga mag-anak sa loob ng tahanan at nagbibigay ng kasiyahan at pagmamahal. Ang mga aso ay maaaring maging mga bantay na hayop at nagbibigay ng kapanatagan at seguridad sa mga tahanan. Sila ay maaaring magbigay senyales ng panganib o mangyari ang anumang hindi inaasahan. Ang mga asong guide, service, at therapy ay maaaring magbigay tulong sa mga individual na may kapansanan, tulad ng mga bulag o may physical disabilities. Ang mga aso ay nagbibigay insentibo sa mga tao na maging mas aktibo at mag-ehersisyo dahil kinakailangan ang regular na paglalakad at pag-aalaga sa kanila. Ang mga aso ay kilala rin na nagbibigay emotional support sa kanilang mga may-ari. Sila ay maaaring magbigay ng kasiyahan, pagkakaibigan, at kalakasan sa mga panahon ng pangangailangan. Sa kabuuan, ang mga aso ay may malalim na kahalagahan sa buhay ng tao bilang mga kasama, bantay, at kaibigan.